Yeah. Ilang araw ka doon?
Four days ako dun. Sa N A I A.
A- anong nasa utak mo nun, man?
Eh, alam mo na, high, high ako nun.
<laughs> Ilang gramo ba tinira mo?
<laughs> Galing, galing ako sa amin.
<laughs> Oh.
May dala akong cellphone yung binayad ko sa taxi para ma- makaalis ako. Kasi sabi ko dun sa taxi driver, nong dito na lang ako. Bababa ako, hinawakan ako. Saan ka pupunta? Magbayad ka. Wala akong pera nung. Sabi ko, ah, wala akong pera. Nagalit yung taxi driver. Wala akong pera, sumakay ka rito. Magbayad ka, papahuli kita, sabi niya. No, ito na lang cellphone ko kasi wala talaga akong pera. Hinihintay ako ng mga kasama ko doon eh. Sabi ko, tinanggap niya, sabay nakaalis ako.
Uh. Pero bakit sa N A I A, pare? May kasama ka ba talaga doon?
Wala. Yun lang, ta- doon lang lumipad yung isip ko.
O, lumipad ka. <laughs> Nandun ka sa N A I A, pero hindi ka nakalipad. Pero lipad na lipad ang utak mo.
Stranded ako doon, four days.
Stranded. Naintindihan ka, I could identify. So, kamusta yung experience, bro? Parang pelikula yan ni Tom Hanks, di ba?
Cast away. <laughs>
Hindi. Aside from castaway yung feeling mo, castaway ka sa mga tao, siyempre praning ka malamang.
Hmm.
Pero yung the terminal, the terminal yung ano, doon siya naligo, dun, na, nakaligo ka ba doon?
Ah, okay. Ah, pinaligo, pinaligo ko nung ano, mga staff.
<laughs> Piniliguan ka?
Hindi, pinaligo. Tapos binigyan ako ng pera, pinagbihis ako.
Kaya ko pinili.
Ganun. Naawa daw sila sa akin kasi nga, kilala nila ako. Si Jiro Manio ka.
Uh, ikaw bro, paano ka nag-start mag-drugs? Sino nagturo sa'yo? Yung totoo.
Ano lang? Curiosity. Tsaka ano, gusto ko rin talaga subukan. Kasi nga dahil nga sa inu- tinitira namin dati, medyo closed environment sila doon. Tabi-tabi lang yung mga bahay. Pagka dumadayo ako doon sa mga tropa ko, ayun. Yun lang usapan, kundi marijuana, sigarilyo lang, alak, ganun. Basta di naalis yun sa usapan. Dahil maraming pusher, tsaka mga user.
Ilan taon ka nung una kang humitit ng pinagbabawal na gamot?
katorse yata ako. katorse.
<clears throat> Mas nauna ako sa'yo. Dose ako. I was twelve years old. Una akong hit-hit ng ano, hardcore drugs. Kasi yung rason ko nun, gusto kong tumanda agad. Sumama sa barkada ng kuya ko, ganyan. Gumimik, mag-chicks.
<clears throat> Noon, every Saturday lang, or pag may okasyon, hanggat sa, ayun na, hinahanap-hanap na ng sistema ko. Hindi na ako nagbabayad ng runner. Ako na yung nagiging runner. Ang galing ko na dumiskarte, ang galing ko na mag-gun. Kasi yung iba nanginginig eh, <laughs> di ba? Hindi nila kaya. Ako, swabeng swabe. And then, gumanon yung career ko, nag-stop ako mag-drugs. Nalipat naman. So, ang tawag naman doon is cross-addiction. So, naging addict naman ako sa alak. Nag-start yan sa apat na bote, gabi-gabi. O, walang araw na hindi ako lasing o nakamariwana. <laughs> Kasi pare, noon, yung backpack ko, uso pa yung mga buntot ng pusa. Alam mo yun?
Oh.
Punong-puno yung sponsored pa nga yung bag ko, <laughs> pero tabing ilog, di ba? Akala mo mga malilinis kami, di ba? Mga, ah, cute-cute. Eh, hindi nila alam, may mga sungay na titrip kami, gagawa <laughs> ito, nakakatawa pare. Kasi parang legal na ako sa bahay, wala na silang magawa eh. So, magawa ako ng brownies, hash, hash brownies.
Mm.
Ibibigay ko sa lahat ng mga cameraman, oh, pero alams na, alam na nila lahat.
Meron yun, meron.
Pero, uh, yung mga nagta-traffic, no, ng tricycle, dun sa... So, mabalik ako sa storya. Matik na yan. Hinahanap nila every Wednesday yung brownies ni Baron kasi ang lakas eh. Tapos swabe. So, this time, ginawa ko extra strong. So, yung nagta-traffic ng mga tricycle, dahil nag-shoot kami sa bahay, school day parate yan, Wednesday school day, maraming tricycle na dumada. Sumigaw si Miss, si Miss Judith Bauer ng P I! Nasaan ang mga nagta-traffic? Bakit ang ingay? Tawanan kaming lahat, nakatulog pare, hindi kinaya. <laughs> Tamang-tama sila.
Brownies ba naman eh?
<laughs> Napatulog sila ng brownies. Pero kami, eh, naka-brownies din kami habang umaarte. Parang, uh, tingin na na kami. Right.